Lele, akala ko ba may gumagawa dyan sa bahay mo? Baka naman nagastos mo na yung budget na pampagawa mo dito. Ay, wag mong sabihin nagastos mo yun, Lele. Yung asawa mo nagpapakandahirap doon. Inipon niya to para makabukod na kayo, para may sarili na kayong bahay. Ano, hindi ka makasagot? Totoo siguro.
Opo, Nay. Gumawa po kasi ng sariling day off yung gumagawa. Eh, Nay, may sasabihin po pala ako sa inyo.
Ano na naman yun, Lele?
Eh, Nay, tutal nakuha naman na po ni Tatay Islaw yung thirteen month niya. Pwede po bang magpapadagdag ulit ako sa inyo ng two K?
Hmm, two K na naman. Di ba sakto naman yung budget na binigay ng asawa mo?
Hindi mo po pala masasabi pag ganitong nagpapagawa ka. Marami din po palang magagastos.
Kung yung thirteen month pay na sinasabi mong nakuha ni tatay mo, wala na yun, Lele. Pinambayad ko din ng utang ko yon. Kung gusto mo, Lele, magre-release ako, gagamitin ko yung pangalan mo para may mahiram ka sa akin. Pupunta mamaya yung madam dyan, magpipill up ako.
Sigurado ka po, Nay, dyan sa mga sinasabi mo na gagamitin niyo po yung pangalan ko. Kung ako lang po, Nay, ayos lang po sa akin at wala na po akong utang. Baka bandang huli po, Nay, sisihin niyo na naman po ako. Tinuturuan niyo na naman po ninyo akong umutang.
Ay, hindi sa ganun, Lele. Gusto ko ngang mahiwalay ka na dun sa bahay namin. Para pati kasi mga pates, bagoong, betchen, magic sarap, inuubos mo doon.
Buwisit ka talagang biyanan.